So ito yung ginagawa talaga namin dito mga ka-agri. Naglalakad talaga kami. Kasi hindi pa pwede mapasukan ng sasakyan dito sa area. So mga three hundred meters yung lalakarin namin galing dun sa last na pwede namin maparkingan ng sasakyan. So ito yung pinaka entrance natin dito. Yan. So ito yung pinalinisan natin dito. So si dito yung naglilinis dito. <laughs> Dito yung pangalan.
Murag gyapon pag-abot ng dito.
Oh. So ganyan lang. So yung plano namin dito mga ka-agri ay isisprayhan namin ng herbicide para makontrol namin yung damo. Grabe yung damo dito. So Totoy, pwede na ni siya kuan toy ba?
Recon.
Oh. I-rake ni siya, spray. Nga magbutang ta og kuan.
Nya dili na pataas ng spray sa baba para di masibo.
So daghan kay day siya og kuan oh. Patay.
Ha?
Daghan siya, daghan siya og kanang kuan dire. Kulang.
Una ana.
Oh, punaanan. So may mga ano dito. Pupunaan ng mga kulang. Mga kalamansi na namamatay. Sana this year maka-harvest tayo ng mga ano kalamansi. Tara oh. Daghan kaayo. Daghan pud kong nakita dito, tanawa. So ito, ito, swerte lang to kasi nasprayhan namin ni Warlito ng insecticide saka fungicide saka yung abono foliar. So maganda yung tubo, hindi naka hindi na penetrate ng mga insekto yung bagong sibol na dahon.
Pero doon banda to no, hindi tayo nakapag-spray to eh. Di, diri lang takutob no.
Kani oh, kani.
Diri, diri. Sa linya. eight hundred forty diri lab, diri nga linya. Wala pa labot dito ang counting. Apil dito, tumoy ana. eight hundred seventy-three man siguro. So kani siguro naapod siguro na daghan pa pud mga so mga one thousand siguro ni one five.
eight hundred ka pen.
Lagyo man gud diri. Lagyo siya. Tara, diri ta. So gamay kuana lang iyang kanon. Diya trabahoon adto dito. Dira man kay Pacquiao man. Dira na to kanon siya. Daghan kayo bunga diri. Dito ni. Diri lang sila galakad. Kani.